Okay, nandito na naman po tayo sa isang reaction video. Binabantayan ho kasi natin yung mga kababayan natin. Kailangan malaman ng mga kababayan natin to, yung mga hindi nakakapanood. Ano? I-play po natin, galing ito sa 105.1 Brigada News FM. Ito po mga kapatid, panoorin natin yung mga pulis na nagbabantay sa bagay. Trabaho naman po nila yan, kaso wala silang choice. Kung hindi ipagtanggol or depensahan itong mga kurap. Ang sagwa pakinggan, ano? Ang sagwa, ano? Kurap. Dinidepensahan. No hate tayo sa mga kapulisan natin dahil nagtatrabaho lang sila. Naiintindihan naman natin yung kalagayan nila. Pero sa pagkakataong ito, parang awkward o mas malala pa sa pinaka-awkward. Lespo ka, ginagalang ka ng mga kababayan natin pero wala kang magawa dahil galing sa taas yung utos. Naiintindihan nga natin, kailangan mong depensahan yung mga kurakot laban sa mga umaangal na may kurakot. Ito ho yung nangyari mga kapatid. Panoorin po natin, ano?
Ano ba violence? Ba't hindi kami pwede pumasok? Rally to, rally!
Kaya nga, sir, may permit ba kayo para mag-rally? Patingin po ako.
Kailangan ng permit.
<laughs> At isa pa to sa nakakatawa, no? Magrarally yung taong bayan dahil may laya po silang sabihin ang kanilang nararamdaman na mayroong kurap dito sa ating gobyerno. Tapos ngayon, permit. Nanghihingi sila ng permit. Eh, paano kung hindi bigyan ng permit? Saan ba sila kukuha ng permit? Sa gobyerno rin, di ba? Eh, yun nga inaangal eh. May kurakot nga eh. Parang sa panahon po ngayon, nakakahiya ho na ipagtanggol nyo yung mga gobyerno ngayon. Kung ako lang ha, kung halimbawa ako, les po ako, ginagalang ako, hubarin ko uniforme ko. Sa madaling sabi po, ayoko muna maging pulis ngayon. Kumbaga, bachi muna, ayoko muna. Lalo na kung i-assign ako sa ganito, hindi na. Resign muna ako. Maghahanap na lang ako ng ibang mapagkakakitaan <laughs> kaysa ganito. Eh, wala eh. Hindi ho talaga maganda. Matitrending ka pa na nakakahiya yun, nakakasuka. Pinagtatanggol mo yung gobyerno natin. Alam nyo nang may problema sa gobyerno natin. Tapos itong mga kapulisan natin nakagalang-galang, ginagamit po ng gobyerno ngayon upang depensahan yung mga kurakot. Ganun ho ang pagkakaintindi ko ha. Ang title ho kasi nito, Ay hindi, wala atang nakalagay na title. Diretsuhin muna natin panoorin, no?
Ngayon, National Day of Action.
Yun lang po.
Kung kailangan ng permit, hinuli nyo sila.
Kung gusto nyo, sir, kung gusto nyo po ng mag-rally.
Bakit kami kailangan ng permit? Bakit kami kailangan ng permit? Sila hindi.
Ah, sige, sir.
Ah. Ah.
Sige po.
Ano bang batas? Selective.
Walang selective na batas, sir.
Oh, bakit pwede sila? Bakit kami hindi pwede?
Pwede kayo mag-rally, sir. Patingin ako ng ano nyo po, ng permit nyo para mag-rally kayo.
Ano? Bakit sila hiningan nyo ng permit? Hindi!
Kaya nga, sir, may
National
Alam nyo, naiisip ko tuloy, yung mga nandoon na nakatawid na, mga wala rin sigurong permit yon. Kaya sinasabi niya, bakit yon walang permit? Tapos ako, makiki-attend din ako doon. Sasama ako, ba't ayaw nyo sa akin? May mga nakatawid doon or nandoon na nagrarally din. Wala rin sigurong permit kasi kinukumpara niya, bakit yon? Si ate naman, si ma'am, wala rin masabi. Di niya rin masabi na, ha, may mga permit yung mga yun. Walang ganun eh. Basta ito lang si kuya na pag, oy, permit mo. <laughs> Ang galing. Kaya sabi ko sa inyo, nakakahiya muna ngayon maging lespo kung ang pinagtatanggol mo itong mga mahirap. Siguro pag sinabihan ako, halimbawa, lespo ako, no, tapos, oy, magdepensa kayo doon. Di ba ako makakapasok, sir? Bakit? Nilalagnat ako, 3 linggo. <laughs> Maglilib muna ako. O, di ba, no? Kasi nakakahiya ho. Taong bayan eh. Pero sa nakikita ko, ha, alam ng mga lespo na yan na may kurakot talaga. Pero wala silang magawa kasi nga, ino-order lang naman din sa kanila yan. No? Kaya naawa din ako sa ating mga kapulisan na wala silang magawa. Sayang kasi ito yung pinag-aralan nila, ito yung profession nila, tas ginagamit lang sila upang pansalag sa mga nagrarally, ano?
Day of Rally, lahat kami na nagrarally sa Partido Manggagawa Sentro, nationally, walang permit.
inaano lang tayo ngayon. Patingin po ako ng ano nyo, patingin po ako ng lisensya nyo, ng ID nyo, permit nyo. Oh, sige po. Hindi po kayo pwede pumasok dito, sir.
Kami nagrarally, kailangan nyo ng permit, pero ang pagnanakaw, walang permit.
Aroy, aroy.
May permit ba pagnanakaw? Wala!
Aroy, dito na hindi na siya nakapagsalita. Alam ko, hindi rin gusto ata ni ate rito. Ewan ko kung kampi talaga siya doon. Malaki sweldo, pero nung sinabi niyang ganun, medyo natauhan si ma'am. Ginagalang ko yan. Sabi ko naman sa inyo, mga kapulisan natin, ginagalang natin yan. Wala lang talaga silang magawa dahil nga order sa taas. Pero nung sinabi niya, bakit yung pagnanakaw, may order, may permit ba, bla bla bla. Wala na siyang nasabi kasi alam niya, tama yung ipinaglalaban ni kuya. Dahil wala nga rin silang magawa dahil in order lang din sa kanila.
May permit ba ang pagnanakaw? Wala! Kung ako ninakawan, ikaw din! Kayo din!
Tama.
Lahat kayo ninakawan!
Tama.
Tapos hihingan nyo kami ngayon ng permit! Mga putang ina!
Ngayon, pag may nambabash dito kay kuya, gago na kayo. Mga bopols na kayo. Ang pinaglalaban ni kuya, may kurap na nangyayari. Ngayon, kung ipinagtanggol mo yung government ngayon, eh, Magpa-check up ka na. Ito nga si ma'am. Si ma'am na pulis din, na parang natauhan siya or alam niya sa sarili niya. Tingnan niyo, iba yung reaction niya eh.
Lahat kayo ninakawan! Tapos hihingan nyo kami ngayon ng permit! Mga putang ina ninyo! Walang permit sa pagnanakaw! Kami lahat ng ayos, lahat ng kita namin kinukuha ng tax! Kayo
Diba, gumaganon lang din siya, di ba? Alam niya rin sa sarili niya, meron talagang kurap. Pero wala eh. Pero kung ako man ang nandiyan dyan sa kalagayan, kahit may binubuhay ako, ayokong maging lespo na nayuyurakan yung uniforme ko. Kasi nga, ginagalang ko tong uniforme kong ito. Para to sa mga kababayan ko, uniform ko to eh. Pero sa ngayon, para sa akin, hubarin ko, magre-resign, maghahanap akong ibang trabaho. Hindi mo pwedeng hindi pwede. Siguro naman may ipon pa yung mga yan, may pera pa yung mga yan. <laughs> Pwera na lang kung wala eh, talagang kapit sa patalim. Pero ganyan, malamang may savings ka pa naman yan. Tapos pag bumalik na lang yung matinong presidente, kung may matinong uupo, eh di balik na lang kayo sa serbisyo. <laughs> Dali lang kausap yan eh.
din! Tapos pinaprotektahan ninyo ang mga magnanakaw! Putang ina!
Di ba?
Hingin mo ako ngayon ng permit! Susunod ako sa batas! Na alam papasunod ng batas ng presidente mismo magnanakaw! Putang ina, permit yan! Sabihin mo sa akin ngayon violation! Wala kang masabing violation kasi alam ninyo, walang violation! Ang nakaviolate mismo ang gobyerno! O kung ako, pumasok ako.
Sige, sir. Subukan niyo, sir, pumasok.
Bakit hindi ako pwede pumasok?
Subukan niyo po.
Walang violation!
Subukan niyo pong buwagin ko, sir.
Wala.
Subukan niyo pong.
Subukan nyo pong buwagin to, sir. Wala. Trabaho lang talaga eh. Pero ako, di ko talaga kayang ganyan. Sige, bahala na kayo dyan, sir. <laughs> Buwagin nyo na yan. <laughs> Parang gano'n, no? Hindi, kung ako lang naman, di ba? O, sige, sir. Bahala kayo dyan. Buwagin nyo na yan. Oy, mga lesbo, tara. Mainit na rito eh. Kain na lang tayo ng mami dun. Mag-ice cream na lang tayo. Putik. Wala eh. Ganito yung bansa natin eh. Tara na, alis na tayo dito. No? Sana gano'n, ano? Kung nahihintay. Mahirap din kasi ang kalagayan natin mga kapulisan. Eh. Minsan naiiyak na lang sila pero hindi po yun ang sagot. Mas pinakamagandang sagot eh talagang hubarin mo yung uniform mo. Hindi literal ha. Ang sinasabi ko eh, yung kumbaga mag-resign ka, ayoko na ng ganito, kadiri maging lesbo ngayon. Pwera na lang kung na-assign ka sa iba o nagbabantay ka sa mga ibang lugar. Pero kung pagbabantayin ka sa ganito, ayoko.
Dadahilan talaga, sir, di ako makakapasok! <laughs> Di ba na, suspindihin niyo ako. Basta ayoko lang kontrahin yung mga mamamayan nating sumisigaw para sa katarungan, ba't ginanito yung pera natin? Pero kung nandiyan ka, siguro sabihin sa, hindi, lahat na magbabantay may special bonus. Pero yung mga bonus na yan, may hangganan din yan. Yung mga magiging anak ninyo, apo ninyo, kamag-anak ninyo. Kung gusto nyo bang manahin balang araw na kurap ang ating gobyerno? Ako ayoko. Dapat maayos ang bansa natin, di ba? Eh na nga, sinisigaw na nga, may kurap eh. Kurap, nakita nyo na nga, inuulanan, binabaha na eh. Siguro naman may mga kapulisan po tayo dyan na binabaha din po kayo, no? Yun lang. Saludo pa rin ako sa mga kapulisan natin na kaya muna nilang namnamin yung sakit. Nagtitimpi lang siguro din sila. Naiintindihan ko yung kalagayan eh. Hindi rin basta ganun eh. Na pinangarap ko tong maging pulis, eh tsaka na lang siguro. Wala silang choice eh, kundi magmatapang din. Pero bilang kababayan, nakikita ng mga kababayan natin, ako bilang opinion ko, ang pangit tignan na nagrereklamo na yung mga kababayan natin dahil sa nakikita nilang kurap ang gobyerno. May kurakot na nangyayari, hindi lang Discaya. Puchik, paano Discaya lang may problema? Discaya lang, kontraktor lang may problema? We! We! Kontraktor lang? Walang nasa taas na po nga pumirma sa mga issue? Basta kontraktor lang? Oo. We! Parang ang hirap naman nung paniwalaan nun, sir. Ako ang hirap paniwalaan. Sige nga, bigyan niyo ako ng pinakapaliwanag na kontraktor lang talaga may kasalanan. Kalokohan. Hindi naman gagalaw yung mga kontraktor na yan kung walang pipirma dun, di ba? Oh. Para sa akin, mas may malaki pang isda kaysa doon sa sinasabi nilang mga kontraktor. Yun ho sanang maintindihan ng mga kababayan ho natin. At ito na nga po, nagagalit na yung mga taong bayan. Tapos makikita natin ng kapulisan, pinagtatanggol yung... O kaya, siguro, i-consider na lang natin gusto nilang kapayapaan. Eh bakit? Kapayapaan din ang gusto ng mga nagrarally. Gusto nila buwagin na yung kurakot. Eh kaso, binabantayan naman ng mga to, wala tayong magagawa, no? Nasa kanilang kapangyarihan eh. Kaya mga kababayan, kung hindi magkakaisa, kunwari magrarally, rally sa kabila, rally dito, tas may nanggugulo pang nagrarally, mga dilawan, sabi nila, hindi naman daw Marcos resign. Pero ang totoo, dati sinasabi nyo, Marcos resign sa mga dilawan, ha? Marcos resign, Marcos resign. Ay, sa ngayon, hindi. Kasi pag nag-resign si Marcos, Duterte ang mauupo. <coughs> Duterte mauupo eh. Kaya ayaw nila ng Marcos resign. Ayaw nila ng Marcos resign. Kasi nga Duterte mauupo. At kapag Duterte nang naupo, mananagot lahat ng mga korap. Sayang ho, ang mga kapulisan sana kung magkakaroon lang sila ng iisang paniniwala, no? Sample lang, ito'y vision-vision ko lang naman. Halimbawa, nakabantay sila, sobrang dami ng mga lespo. Yun pala, mayroon pala silang plano, no? Bumaligtad lahat ng mga AFP, tsaka mga kapulisan, bumaligtad sila, umanib sila sa pagrarally, no? Ganun sana pwedeng makita natin. Ang ganda nun kasi talagang all in, no? Bagsak ang gobyerno pag nagkataon. Eh kaso kung hindi magkakaisa ang mga Pilipino, gusto nila ganito lang, yung mga lespo nating mahal, mga nirerespeto natin, eh okay lang, ganito trabaho talaga eh. Pero kung iisipin sana ninyo yung mga kinabukasan ng mga magiging anak ninyo at magiging anak nila at magiging anak pa ng kanununuan ninyo. Ay, ng kanununu. Oh, basta ganun. Mamanahin nila itong korupsyon. Ayaw mo dito pa lang tapusin na natin? Eh, wala. Wala tayong magagawa. Eh, ba't adan? Eh, ba't? Tuloy tayo, tuloy. Oh, kapit bisig. Alam niyo, base sa pagkakaintindi ko dito sa nagkapit bisig sila, hindi niyo pwedeng buwagin ang mga kurap. Kailangan ipagtanggol ang kurap. Parang ganun lang ho ang pagkakaintindi ko. Hindi natin hinuhusga ng mga kapulisan natin, pero ayon lang ho yan sa pagkakaintindi ko. Biruin mo, papasok sila para ipaglaban. Tapos biglang maghahawak kayo ng ganyan pak. Hindi! Kailangan ipagtanggol ang mga kurap! Di ba? Tignan nyo. Oh. Kapit bisig. Binunisanahan na, no? Dami, oh. Ang dami palang mga riders, eh. Kung magsasama-sama lahat sila dyan, ganunin lahat nila, no? Pero magagalang pa rin itong mga riders, eh. O kaya kung may mga itlog kayo dyan, yung mga bugok, dapat bumili kayo dun sa mga, ano, sa mga warehouse ng mga anuan ng itlog, ng mga bugok. Ah, batuhin mo. Ewan ko lang kung di magkakakalat yan, ano?
Wala. Sayang, no?
Sir, yung holiday pa rin.
Okay, tapos na tayo doon mga kapatid. Yun nga, sabi ko sa inyo, kung hindi magkakaisang mga sambayan ng Pilipino, kung may mga nagtatanggol din sa korap, hindi naman natin sinasabing nagtatanggol, pero parang ganun ho kasi ang lumalabas, mga sir. Ginagalang ho namin kayo, pero pag ganito ang nangyari, hindi ho titigil ang korupsyon. Kung, ewan, wala eh, ganun po talaga eh. GG, Pilipinas, no? Kung mura lang ang papunta sa ibang bansa, kung pwede lang, kung free lang na pumunta sa mga ibang bansa, doon na lang tayo lahat tumira. Iwan na lang natin lahat ng mga naniniwala na BBM! BBM! Bahala kayo.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.